Makipagkwentuhan po ako sa inyo habang tumatakbo ang bumibiyahe kami ni Tatay Fernando. Dapat pala nag-live, ano? Ilang buwan din po tayong naging emosyonal, ilang buwan din po tayong naging malungkot, ilang buwan din po na nag-isip po ng paulit-ulit na pangyayari. Bakit parang useless lang, pero bad po pala yun. Yung parang useless lang na parang wala lang. Pero hindi pala dapat yun, hindi po pala dapat yun ang iniisip ko. Kung gumagawa man po tayo ng kabutihan, kasama natin yung mga sponsor, na tama lang po yung sinabi ng isang napuntahan ko, na huwag mong hanapin yung sukli mo sa ginagawa mo. Hayaan natin ang Lord ang magsukli po sa kabutihan ng ating puso. Kaya sa mga ninang po natin, lubos po ako nagpapasalamat sa mga ninong, sa mga nagsishare ng blessing. Salamat po. At dun sa mga sinauna po natin mga kaibigan, mga kalangga, sorry po, medyo napasama ko rin po yung nasa loob nyo. Sa mga ibang team, ganun din po. At siyempre yung Team Peanut, napasama ko rin yung loob nyo. Hindi ko po alam na nagagalit pala kayo sa akin. Kilala niyo naman po si Kuya Au, napakababaw lang po ng kaligayahan ko. Napakababaw lang. Siyempre, dito sa ating mga, ayun, sa Sagip Kaagapay na nabuo din natin, medyo hindi naman po sa umiwas o nanlamig po ako. Nahihiya na po ako sa mga kapalpakan kong trabaho. Siyempre, pasalamatan ko rin po yung si Madam ex-OFW TV na kahit na nakukonsume na sa akin, pero nasa likod niya pa po ako para maituloy ko itong signal ng wifi at maituloy ko itong service po natin umaandar. Ayun, at siyempre, papasalamat at humihingi rin po ako ng pasensya, sorry, sa ating mga kaibigan. Itong kaibigan po natin din na hindi ko pinakinggan, na si Ma'am Butanera, Idol MTV. Nami-miss ko yung mga binubiruan natin, pero huli na siguro ang lahat, ano? Huli na siguro ang lahat para mapatawad niyo ako, para matuwa ulit kayo sa akin, huli na siguro ang lahat. Pero ganun pa man po, lahat po kayo, lahat ng yumakap kay Kuya Au, Kasama na po kayo sa, lahat po kayo kasama sa libro ng aking buhay. Sabi ko nga po, kung kahit kailan ako mawala o ano, kung anong mangyari sa akin, dadalhin ko po yung saya ng ginawa niyo pong yakap sa akin. Naging emotional po ako na nagdadaang araw, pero dala po ng ano yun, dala ng kalungkutan, tapos siyempre naalala po ang lahat, nanariwa lahat ng lungkot sa buhay ko. At natanggap ko yung aking mga pagkakamali, natanggap ko na po. Hindi naman ako magkakaganito kung hindi ako nag-iisip. Hindi naman po ako perpekto. Alam ko pong marami pong pagkakamali. Pero para sa akin, dumaan man ako sa pagkakamali, pero para sa ikabubuti po ng aking kapwa yun. Dahil ayaw ko po na maging pabigat ako sa kanila. Pero ganun pa rin po. Umiba ako ng daan. Pero naging pabigat pa rin ako. Kaya nakakalungkot, nakakalungkot. Pero sige lang. Gusto ko sanang ibalik yung dating Kuya Au na laging tumatawa, laging masaya, laging makulit, laging kahit na matanda na ako, pero dati, isip bata ang datingan ko, maraming natutuwa. Gusto ko man pong ibalik yon pero parang mahirap na. Kaya salamat, alam ko ibang masasabi ko sa inyo. Salamat na maraming marami po at eto, dito ko na po naisipan sa biyahe. Naririnig po ako ni Tatay Fernando, siguro baka umiiyak na rin.
Ah, biyahe, biyahe tayo, walang iyakan.
Dahil masayahing tao po ito. Kahit na
Ganyan talaga buhay. Pagsubok lang yan. Kaya-kaya natin yan.
po mahirap ang buhay ni Tatay Fernando, nakakakuha niya pa ang tumawa.
Sabi ko nga sa'yo eh, mas malaki pinapasan ko sa'yo kaysa dun. Pero hindi ako sumusuko.
Dala na lang, ako po, nadala lang siguro sa sobrang lungkot.
Pero,
Pero,
pero mo, lahat ng anak ko nag-aaral eh, kinakaya ko. Isipin mo lang kung nakahuhugot. Isipin mo lang yung mga kasama mo sa bahay, mga anak mo, kaibigan. Yun lang maging inspirasyon mo, malaking bagay yun para manindigan ka sa buhay at maging matatag.
salamat po.
Salamat po.
Ayan, ang ganda po ng sinabi ni Tatay Fernando. Pero, hindi na po ako magiging emosyonal. Tama na yung Tama na na po yung lagi na lang akong kinakain ng kalungkutan, tama na na yun. Ngayon, hindi ko maiwasan na tumagos po yung aking, pumatak yung aking luha, pero dala na lang po ito ng bagong simula uli ni Kuya Au na kasama ko si Tatay Fernando. Kaya humihingi po ako ng sorry, humihingi po ako ng patawad sa lahat po ng napasama ko ang loob dahil po sa pagiging mema ko, dahil sa pagiging maimahinasyon kong malikot. Sorry po sa inyong lahat. Sana po mapatawad niyo po ako at na makapagsimula po ako ng tuwid, diretso, at siyempre masaya. Paano po, marami pong salamat. Update po namin kayo sa gagawin namin maghapon ngayon. Salamat po, ingat po tayo lahat. God bless all po.